Ah, mga kaisan, di pa rin makatawid. Laki po ng ilog. What's up mga kainsan? Mga kaisan, magbibisita muna tayo sa kabilang barangay. Pinabibisita po ni tatay, di na po tayo dumaan sa shortcut. Yari po ang mga pakuay, oh. Laki rin po ng baha kagabi dito. Oh. Kaya na ba niyo tumawid? Kaya na. Hayo. Una na. Hayo. Oh. Chu! Dali. Chu! Hayo. Dali kayo, dali. Ah. Yan, natawid na po yung mga aso. Chu! Chu! Dali, dali, dali. Oh, dali. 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 Oh. Dali, tutulungan. Dali. Naanod yung maliit. Nahana. Ay, naanod, nawala. Ay, ayun oh. Oh, walang yun naanod. Oh, oh. Oh, chu. Ay, wala stick, naanod pa. Chu. Ay, naanod. Nahana. Walang Diyos. Yun. Huwag na kayong tumawid. Huwag na kayo sumama. Dali. Tatawid, dali. Sasama pa ba kayo? Oh. Dali na. Oh. Two. Dali na. Oh, oh.
Dali. Tatawid. Oh, dali. Huwag ka nang bumalik. Babalik pa yung isa. Oh, dali. Hmm, dali. Hindi po kaya ng aso, maaanod po. Ano pa yung mga bilot pa. Nalangoy siya, oh, mga kasi nalangoy, ito may paa. Nalangoy. <laughs> Akala niya nalangoy siya eh. Malaki pa po ang baha. Baka po maanod. Woo! Ay, pinsan oh. Mga pinsanin ko po, akin pong dinalaw din eh. Sira po ang mga saging din eh. Oh. Ari po isa mga magkakapatid po ninda nanay. Hmm. Tayo po bibisita dito sa kabila. At uh, ito po itanim pa ng lulo ko na kalamansi. O pagkakatagal na na rin. Sira din po yung sagingan eh. Mamahal ang saging ngayon. Huwag naman sana. Ah, mga kaisan oh. Kalamansi, ito po yung tanim pa ni Lulo. Pagkatagal ng panahon. Nung nabubuhay pa. Ay ngayon po ay utas na. Nasaging. Pagkatagal-tagal na po na rin. Giba din po oh. Kabilang barangay na po ito. Si pinsanin ko ata, si Kapitan Hermie po ata ang nagawa nito. Toy! Wasak ano? Sino nagawa nito, Toy?
Ah, ikaw ba? Ah, ay hindi na si Ermi.
Ha?
Hindi na si Kapitan.
Hindi na, at marami pong gawain.
Marami gagawin ano. Ah, pati yung kabila kay Tiwaksi.
Ito lang po.
Ay, siya nagawa na kay Tiwaksi.
Ano po ba?
Alam ba niya kay Tiwaksi?
Ito na nga po yata yun, yung pinapaparehan po.
Ay, yung kabila ano. Ah, kasama ng ginagawa mo.
Oo.
Ah.
Ito po yata yung kanina ano eh. Yan.
Arin pala baka ano.
Oo.
Kaya naman utoy.
Ah.
Wasak ay ano. Kailan ang tanim mo diyan?
Sa size po.
Ah, sa sais. Ako'y paparin magbibisita utoy. Magbibisita rin ng sagingan. Tao toy. Mga pamangkin ko na po sa pinsan. Mga pamangkin ko na sa pinsan. Ah, mga kaisan, dito na po tayo. Yari ang sagingan ay. Oh. Pati po ano. Pati star apple yari. Mga prutas po. Nakakalungkot ay. Hmm. Pinsan, lapak ang star apple. Mapapaniyog lang ari mga kaisan ng biglaan. Yan. Nagkaalat po ang niyog. Nalaglag. Hmm. Malakas din po ang bagyo dito. Yan. Oh. Mga nagkalat po. Hmm. Mura ba ito? Mura ata ito eh. Alangan. Hmm. Sayang ang mga niyog. Oh. Dito na po tayo mga kainsan. Hindi naman masyadong naapektuhan. Kaya lang ay yari din po. Oh. <laughs> Kaya naman din oh. Saging. May ipapower sa po ito ni tatay. Sayang. Nabuhol po. Ayan oh. Nabuhal. May isang puno. Dalawang putol naman ng juice. Hmm.
Bali, dalawang niyog po ang nabuhal mga kainsan. Naay po oh. Yan, nabuhal po. Oh. Are. Yan. Buhal. Wala po ding itinira din sa Tamlong mga kainsan. Ay mga kainsan, kumusta nga pala kayong lahat? Kayo ba'y kumusta inyo? Kayo ba'y binagyo o hindi? Kami din eh, ano ay. Kami ang pinakamatinding tinamaan ay. Tayabas. Tsaka Alabat. Lubog. Oh. Yari po. Hindi malaman kung paano kami magsisimula uli. Hindi po alam kung paano sisimulan. Oh. Nangyari po sa amin dati nung ako'y grade four. Pero hindi po ganito kalala. Ngayon po ang pinakamalala. Nagkalat po ang niyog. Mm. Talaga po ako'y ngalos na ngalos po. Napapagod ako mga kainsan. Hindi ko alam kung paano sisimulan. Balik kami sa dati. Ay nako. Grabe ka bagyo. Grabe yung bagyo mga kainsan. Kaya naman pinsala ang ginawa sa amin. Pero oh, ganun talaga. Maging uh, positibo. Kasi hindi naman tayo bibigyan ng hamon sa buhay nang hindi natin kayang uh, lampasan mga kainsan. Pagsubok lang ito. Pero ayan, sana makaahon agad tayo. Mga ilang buwan, kailangan double time tayo. Ang unang gagawin namin, sabi ko nga sa inyo, linisin lahat ng dumi. Tapos ay magtanim ng panibago. Yun lang mga kaisan. Babawi din tayo. Ganun talaga. Kasama yan sa hamon ng buhay. Lahat naman na nalalampasan yan. Positive. Babawi din yan. Malay mo, magtanim ka ng halaman ngayon. Bigla namang darating pala yung biglang naganda naman pala. Ganun kasi yun. Hmm. Parang hindi ka bibigyan ng problema nang hindi mo kaya. Yun na nga yun. Yo mga kaisan, okay pa rin at hindi naman, parang mahina po ang bagyo dun sa ano, sa kabilang barangay. Hindi kagaya dito sa barangay namin na talagang yari ang saging. May nabuhol din ang saging dun. Pero hindi masyado.